Abay, binastos nga ng Mavs owner itong si Luka Doncic, pero siguradong good news nga ito para sa team ng Lakers. Well, alam niyo naman na siguro mga idol ang sinabing dahilan ng G M na ito ngang Dallas Mavericks kung bakit nila tinrade ito ngang si Luka Doncic. Nang dahil nga yan mga idol sa kanyang lack of desire na maging maayos ang kanyang conditioning para nga maging healthy siya on the court at makalaro para nga sa Dallas. And well, nag-double down pa ang Mavs owner. At ito mga idol, actually may audio dyan. Pakinggan nyo, ito nga ang sinabi niya.
And having the right dedication to work as hard as possible to create a championship winning outcome. And if you're not doing that, you're gonna lose. And if you look at the greats in the league, the people you and I grew up with, Jordan, Bird, Magic, Kobe, Shaq, they worked really hard every day with a singular focus to win. And if you don't have that, then it doesn't work. And if you don't have that, you shouldn't be part of the Dallas Mavericks.
Well, to recap yung sinabi niya, kung titingnan daw natin yung mga N B A legends, yung mga N B A greats, ang mga kinalakihan daw ng mga N B A fans gaya nila Jordan, Larry Bird, Kobe, Shaquille O'Neal ay they work really hard every single day nga daw with a singular focus to win. At kung wala ka nga daw ganyang mentality mga idol ay dapat daw hindi ka maging parte ng team ng Dallas Mavericks. And basically mga idol, pinatatamaan niya nga dito si Luka Doncic. Parang ang pinalalabas niya nga dito ay tamad itong si Luka, kaya naman lumalaki nga't sinabi nila two hundred seventy pounds na daw. And the reason also na kung bakit laging may injury itong si Luka Doncic every single season. So basically, nag-double down itong Mavs owner sa naging pahayag nga ng Mavs G M patungkol nga sa rason ng kanilang pagtitrade dito nga sa kanilang franchise player dati. And definitely, ito mga idol ay maglilit na naman ng fire under kay Luka Doncic. Siguradong gaganahan palalo itong si Luka. Another motivation para nga sa kanya. Mukhang hindi pa nga naging sapat yung mga sinabi na itong G M ng Dallas Mavericks na si Nico Harrison. Abay, lumabas pa rin ang owner naman netong team ng Dallas Mavericks at parang sinugatan pa nga yung sugat neto ni Doncic. Parang nilaliman pa mga idol. At sigurado makikita ito ni Luka at talagang gaganahan, magiging motivated itong si Doncic this upcoming season na patunayan ngang mali itong mga sinasabi sa kanya. At siguradong hindi nga lang yan ngayong season kung hindi for the years to come in the N B A. Siguradong gustong patunayan niya ni Doncic na mali ang mga pinaparatang nga sa kanya. At kung ganyan ang mangyayari mga idol, ay sigurado namang matutuwa ang team ng Los Angeles Lakers dito nang dahil sila nga ang makikinabang dito nga sa paghihiganti revenge tour ni Luka na balak niya ngang gawin dahil nga sa mga pinagsasabi sa kanya ng G M na itong Dallas Mavericks, dinagdagan pa ng owner nila. At lalong siguradong magiging kaabang-abang din mga idol ang pagbabalik nga ni Doncic dito nga sa Dallas Mavericks sa kanilang arena. Ang kaso lang ay medyo matagal-tagal pa nga yan. April ten pa ang pagbalik ni Luka mga idol sa kanyang former team at yun mga idol ay siguradong magiging magandang game. Anyways mga idol, kayo ano bang masasabi nyo dito sa mga naging pahayag ng owner netong Dallas Mavericks? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.